Lods, ayan, dami huli. Pakita mo nga. Wow, dami huli ah. Saan mo nahuli yan?
Nandito sa gilid, namumulot lang ako. Mababaw na yung tubig eh.
<laughs> Ang ganda dito mga lods oh. Forest na forest interload.
Itong tatlong magkakaibigan na yun ah.
Ha?
YouTube diretso.
Pangyo.
Yan,
Yam.
kaya.
Oo, magagaling kasi. Yung mga taga-bundok talaga.
Yan, namingwit kami.
Meron sa
Mga kaibigan.
Tapos nagbabra sila.
Ayan, tayo ay nakahuli. Ayan oh. Panoorin yung sunod na kabanata.
Oo, milyon views siguro. Ang reaksyon pa lang, pinakamahina si Gintapan eh.
Dito tayo. Pag may naisip ka din na content, eh, sama na natin.
Maganda, tayo.
Ha?
Ito pa kasi may tubig eh. Yung sapa.
May ginto yan.
Ha?
May ginto yan. Di lang natitestingan.
Ito na kasi may tigil na sapa.
Yun to. Ano
Saan?
ito?
Ah,
Hindi pala ito na. Ito rin pala ito.
may tubig dito. Nakagalo.
May malaking bato na
Yan, may nakita kami ditong nakasemento.
Bakal din ako, pwede mo daw sabi na. Buhos talaga, may bakal.
Baka ginawa tong ano, yung ano talaga.
Puro bato lang.
Hindi, semento yan.
Ha?
Ano yata yan? Parang ginawa yatang tusang.
Ito, napakalaking tusang ah.
No.
Meron mga bato ba dito?
Gagamitin ito?
Ano?
Hindi tunnel ito rito.
Yun oh, kinakalawang oh. Baka may ginto yan oh.
Parang dinumping lang ito rito eh.
Yun oh, parang may ginto yun doon oh. May kalawang.
Ay, oo.
Grabe. Basta grabe ang kalawang daw eh.
Oo.
Basta mga kalamang, maginto.
Hmm. Kumakatas eh.
Ang mabigat na ng baka, ano, ng lupa.
Tara, tara. Ang kinakalawang oh.
Parang ganito yan ito eh. Ito.
Oo.
Parang inano, parang kanal. Kaya siguro sinemento.
Ito naman. Parang laki naman. Ay, dito yung ginampay niya. Ay, kalsada yan dyan. Oo.
Kalsada.
Kaya napantay ah.
Kalsada nga yan dyan. Yan dati ang daanan eh.
Kalsada pala yan.
Oh, kalsada na ito sa baba.
Kami eh, pag walang ulam, punta lang kami dito sa ilog.
Kaya mamana ako. Ano?
Dito nga no, maraming biya. Dati.
Kahit na maglalakad tayo dyan, mabiya naman talaga ito dito.
Dati pa?
Tampo dyan. Dito ko ninyo ay bubak-bak ng anahaw ah. Bubak ng anahaw na natin dito. Anahaw ko dito.